Tiniyak ng COMELEC at PNP na matatapos nila ang pagdukoy sa mga lugar na kasama sa Areas of Concern kasabay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections sa Oktubre. May ulat si Rod Lagusay. Malapit nang matapos ng Commission on Elections at Philippine National Police ang pagtukoy sa mga lugar sa bansa na kasama sa Areas of Concern. Ito'y kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections na isasagawa sa Oktubre. So basically ayaw naman namin maglabas ng hindi tamang assessment kasi pati turismo ng bansa na yun, lugar na yon masisira. So bago po kami mag-declare ng area of concern, maingat po kami kasi pati yung economics ng lugar maapektuhan. Ayon kay Commissioner Bulay, sinisiguro na matatapos na ito sa lalong madaling panahon. Ipinaliwanag naman ni Chairman George Garcia kung paano nagiging problema ang pagtukoy sa mga election-related violence. Ayon kay Garcia, kadalasang itituring kasi na election-related violence sa mga insidente kung saan sangkot ang isang incumbent o kandidato sa kasagsagan ng election period. Ang mahalagang tanong niya ay ano ang dahilan sa likod nito o may kinalaman nga ba sa halalan? Naghihintay kami ng recommendation ng aming director doon at saka ng PNP, ilalagay ba natin sa Comele Control? Yung bayan na yan sa Alba, hindi lang yung barangay. So hinihintay namin yung. Sana lang po madistinguish talaga natin kung ano yung in, relation or ni relasyon sa eleksyon at yung talaga naman nagkataon lang. Kaugnay naman ang pagpapaputok ng baril na nangyari sa malabang Lanao del Sur, makikita sa video na ito ang walang hapas na pagpapaputok habang nagsasagawa ng COC filing. Dahil sa insidente, nagkaroon ng tensyon sa lugar. Ako na magsasabi kahit na wala pang report ng PFA, it should be placed under community control. At least pinakita na nila na maaga pa lang yung uh, magiging ng eleksyon doon. Personal sa akin yon, ang ganda-ganda ng filing ng candidacy, maayos na maayos, mapapaputok ka, mananakot ka ng mga tao doon. To me, that is the highest form of disrespect to our laws and to the commission election. Dagdag ni Garcia, kahit pinalibutan na ng mga tauan ng PNP at AFP ang mga magsusumite sana ng COC, hindi na rin ito natuloy. Pinatayan din ng kuryente ang mga nagbabala kumandidato. Naniniwala si Garcia na hindi lang iilang taong nasa likod ito kundi may sangkot din na opisyal. Kognay nito, nagpadala ng shokos order ang Comelec kay Malabang Mayor Alinader Balindong. Dito ay ng alkalde na magtungo sa law department ng Comelec sa September 20 para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat makasuwa ng election offense. Samantala, sumuko naman ang dalawang nagpapatok ng baril kung saan ang isa dito ay kasama din sa pinadala ng shokos order. Ang dalawang sumuko ay pawang tauhan ng alkalde ayon sa Comelec. Rod Lagusad, para sa bayan.